Ito na mga ka-wonder, ayan po. Di ba? So meron po tayong mga nasa likuran natin, yung ating mga alaga. Ayan po. Ayan. Oh, ayan. Ito. Ito tayo. Ito at ang aking mga alaga. Ito. Ayan ito. Ayan. Di ba? Alam mo, binili ko ito, ano lang, talagang day old pa lang ito nung kinuha ko itong mga to. Ang plano ko nung una, dahil sabi ko, gusto kong mag-alaga para at least kung gusto natin magkatay tayo, madali lang. Kaya lang nang lumaki na, parang dadalawang isip ako, sabi ko parang sayang naman na kakatayin ko to kasi naawa ko eh. Ito, ayan na. Palakihin ko to na palakihin. Updates ko kayo kung hanggang saan nila kayang kumain o tumayo, saka natin sila gagamitin. Ayan o. Oh, yung pit natin. Di ba? Masarap. Salamat po at saka ingat po kayong lahat. Update tayo na mamaya. Ayan. Hello mga commander, papakain na naman tayo ng mga alaga natin dito. Ayan o. So naglagay na tayo ng cage dito sa paitlogan nila nasa loob. So nagbigay tayo ng snack sa kanila. Ayan. So ano, nakapag-almusal na po sila kanina, kaya lang medyo, alam mo na, naglalambing. So binigyan natin ng konting pakain na naman. Ito yung ating mga bunches natin dito. So itong isang to, kawawa to dahil hindi na ito masyado nakakalakad ng maayos. Ito, ewan ko ba, mabigat na siguro yung katawan. Ito, oh, tingnan mo. Oh. Diba? 45 days ito, kaya lang hindi natin kinatay. So hinayaan natin siyang lumaki para gawin nating alaga. Ayan po. So yung isang manok natin na Rhode Island, nagkaroon siya ng sipon. So ginamutan po natin siya ng kakulang gamot. So binigyan na natin siya, yung kumakain na siya ngayon. So ayan po. So yung ito. Ayan. So nandito pa rin po tayo sa area natin dito. Kaya napaka healthy ng ating mga alaga. Ayan po sila. Ayan. Ayan o. Ito yung kapatid ni Cardo. Ito. Oh. Ayan po. Ayan. So buti na lang, medyo lumiwanag na, hindi na umulan. So nakapagbigay tayo ng konting snack sa ating mga alaga. Ayan. So ito yung ating maliliit. Ito.
Kumakain din sila. Ayan o. Diba? So mga native lang tayo, hindi tayo lumalaga ng mga magagandang yung mga fighting na mga manok. So siguro balang araw, tingnan natin kung pantang may priority ngayon natin, ito yung mga Rhode Island natin at saka itong Shamo. At saka yung mga native natin. At saka itong ating mga 45 days. Ayan o. Napakaamo itong mga alaga ko na to. Ayan o. Ayan. Dito lang to para sa mga tuta. Maya maya, pag umupo ka, ayan o, yung isa lalapit na naman. Oh. Ayan o. Diba? Oh. Ang lalaki na nito. Siguro mga nasa almost 2 kilo na ito sila. Ito, malaki na rin yan. Kasi umabot na ito ng ano eh, mga siguro mga nasa 2 months na sila. Wala pa namang 2 months, mga almost mga isang buwan kalahati na yan. Ito sila lahat, oh, yan na naman, oh. Oh, tinutukan-tukan nila yung aking likod. Ayan. Natutuwa sila. Kaya nga lang, every time na nandito ko sa loob, nanghihingi ng pagkain. So, siyempre, parang maawa kay tayo, binibigyan natin lagi. Ayan, oh. So, gumawa tayo ng paraan para ito makapag-tipid tayo sa mga patuka nila. Ginagawa natin. Minimix ko yung mga patuka. Tapos nilalagyan natin ng yung ubod ng saging, kumbaga tawagin sa amin dito. Sineslice ko siya ng maliliit. Tapos, yun, isasama ko sa patuka natin. Ayan po. So, nandito pa rin po tayo sa area natin. Magandang umaga po sa inyong lahat. Shout out at saka sa mga nag-comments kagabi. Salamat po. Nawa po'y patuloy kayo makipagsubaybay sa ating channel dito. Ingat po. Update tayo mamaya.